Hanggat kasama ko si Brago at Dawis, walang pwedeng manggambala sa katahimikan ng buong kagubatan.
Kalmahan mo ang iyong sarili, Apo. Alam mong hindi lamang ang kagubatan ang nais ng mga aswang. Ang itim na mutya sa ilalim ng punong balete ang tunay nilang pakay. Malapit nang sumilip ang kabilugan ng buwan. Sa pagtatapos ng buwan na ito, ikaw at ang iyong gabay lamang ang makakapigil sa kanila. Hindi mo pa nagagamit ang buong lakas ni Brago at Dawis. Hindi pa nabubuo ang inyong ugnayan sa espiritual na pamamaraan. Tandaan mo ang lahat ng sinasabi ko sa iyo, Eman. Hindi dapat mapasakamay ng mga aswang ang mutya.
Kung hindi lang sana tayo iniwan ni tatay, hindi tayo manganganib sa mga aswang. Ano ba kasi ginagawa niya?
Ikaw na ang kasalukuyang lakan na po. Responsibilidad mo ang tribo at ang kagubatan. Huwag mong isipin ang ama mo.
Pero isa siyang lakan, Lolo. Bakit niya tayo iniwan nang hindi man lang nagpapaalam? At ang mas masakit pa, maging ang engkantong si Cordum, isina.